Para sa mga interesadong bumili ng sasakyan ngunit mas pinipiling hindi magbayad ng cash, lalo na para sa mga layunin ng negosyo o TNVS tulad ng Grab, Joyride, Lalamove, at iba pa, hindi kailangang mag-alala. Bisitahin lang ang MCARS kung saan makakahanap ka ng anumang uri ng kotse na gusto mo, mula sa mga sedan, SUV, van, FB van, pickup, hanggang sa mga truck. Napakadali ng proseso, isang araw lang, at maiuuwi mo kaagad ang sasakyan. Hindi na kailangan ng pag-aproba ng bangko o pagharap sa mga komplikadong papeles. Ang mga transaksyon ay mabilis, lehitimo, at may kasamang libreng paghahatid. Hangga't maaari kang magbigay ng patunay ng isang lehitimong address at ipakita ang iyong kakayahang bayaran ang mga buwanang pagbabayad, maaaprubahan ka kaagad. Pangunahin ang mga kinakailangan, kabilang ang dalawang valid ID, patunay ng kita, patunay ng pagsingil, at isang cash out. Personal kong sinubukan ang MCARS at wala pang isang oras, mayroon na akong kotse.